So balik ta, guys, di ba? So mo na itsura sa atong atop, guys, diri nga side. So balik ta diri, guys. Welcome to our channel. Please like and subscribe. Tuni and Eating. <laughs> Sa inyo gidigamo diya, guys, mga inahan, mga amahan. Shout out sa mga nagdigamo na diya para sa atong pamahaw. Sa inyong giluto dira, guys. Ay, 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 ay. Nakainom na ba kog tubig? Bay, murag wala ko kayo tubig. Kuan mo kong tiyan ng hapdos. Kinsa ba kay naka-imbento or nakakuan aning sibuyas og ahos bay ba? Kinsa kay naka una-una nakauna or nakauna-una ba nga kani siya mo'y atong isagol sa atong mga pagkaon nga galutuon ba? Kinsa kay kuan ani? Nag-imbento. Ba kinsa kay mga ninuno nato nga nakahuna-huna og naka-observe or naka-imbento nga ang sibuyas ug ahos mo'y the best nga i-partner ba? Murag ikaw ba og ang imuhang bana, di ba? Chalda. <laughs> Tsama na. Gigutom na ang bugoy. Uy, gigutom na among bugoy. Sa kay magluto sa si mami, ha. Kasa una nga magluto ang mga tao sa una nga wa na may mga panakot-panakot. Bay ba? So meaning na naka-imbento ani nga ang sibuyas ug ahos the best gyud nga i-partner sa kanang magluto tag mga sudan. Lami na manggali og sibuyas nga sibuyas Bombay ra og ahos. Sa na lang ka og kompleto gyud ang atong mga panakot. Lami na manggali og makita lang ta ka. Ha? <laughs> Char lang. <laughs> Ano ning ilunod, guys, atong sagulan sa patatas ug carrots ay samot na mulami atong corned beef, guys. Corned beef with vegetables. Atong butangan sa Magic Sarap. Magic Sarap. Kaning Magic Sarap, guys, na naman gini siya ikuan. Nakumbay naman na ang mga panakot aning Magic Sarap, pero nganong nabutangan pa man gyud nato nig Magic Sarap nga na may ahos ug sibuyas? Ngano man na, no? Para mo samot ang kalami o unsa ba ka, unsa bay rason ani, ngano man ni? Pero ay butang ani. Asin o toyo? Ah, asin lang, asin. Unsa may purpose pud anang toyo? Nganong magbutang man tag toyo sa atong pagkaon? Ah, parang kanang mga luspad nga mga pagkaon magbutangan og color. Kanang mga luspad nga pagkaon. Ang kanang soy sauce mo kuan ana, mo complete the color, ha? Buot. <laughs> This is perfect ang color, guys. No need na nga butangan na tog soy sauce. So kulangan ta og pepper, ground pepper. Kani ground pepper, kuan ni siya para pahumot. Para pahumot sa atong pagkaon, mo nang butangan siya ground pepper. And then kanang asal, kanang bell pepper, mo na siya ipawala sa langsa sa imuhang lutuon nga pagkaon, especially kanang hilaw pa nga karni, pork meat o beef nga meat o chicken. Kana siya mo na siya angayan gyud na siya butangan og bell pepper at sal kay mga hilaw pa man sila. Whereas kaning ready to cook na unta supposed to be, pero ato lang siyang gibalik og luto kaning mga nasa lata ba. Gipang kuan naman na siya, gipang process naman na siya nga mga food. Ah, pwede naman na siya initon then kauno nato. Pwede na na siya nga dili butangan og atsal. Excuse me. <laughs> Gikuan ko sa kuan pepper. Kanang sana isulod sa akong ilong ang kuan sa ground pepper. Ground pepper lagi. <clears throat> So kung naa pa mo'y mga kuan diya, guys, naa mo'y mga opinion, mga kanang pwede ninyo i-correct, pwede man mo mag-comment. Oh, pwede na sad mo mag-comment kung naa mo'y i-correct sa akong mga gipang istorya diri sa ato ang pagluto. Pwede mo mo-correct eh, you are free to comment. Then ayaw kalimot pag-like and subscribe. Ana ra na siya. So butangan natin siya gamay tubig, guys, kay para mo'y muluto sa maong patatas o carrots. So hinayan na to ato ang kalayo.
Yan na ta. Kinsay nakarelate ani, guys? Kinsay nakarelate? Okay, ginawa ko init. Okay. Ito na ni siyang hulatan nga maluto. Pagbukal ani, tilawan na balik kay basin kuan kanang kulangan sa parat. Kay nabutangan naman ni natog tubig, so makuan gyud ang parat. Mawala siguro siguro at least ato na lang din siyang dungagan. Kung maparatan inyong sudan, guys, kung maparatan, unsay mga best solution nga inyong himuon kung pananglit maparatan ra ninyo ang inyong sudan? Please comment down below unsay inyong pagahimuon kung maparatan ra, kay kung tabang, pwede naman nato dagdagan og asin kung tabang. Pero kung for example naparatan na gid siya, oh, naparatan na, unsay the best solution nga inyong buhaton? Please comment down below para makuan pod, ma-share nato atong mga best idea. Thank you. Sulatan ta na lang ni siya nga maluto. Nagbukal na. So atong tilawan. Perfect. Okay ra. Okay ra yan timpla. Congratulations. <laughs> Congratulations. Yun. So ato lang hinayan atong kalayo, guys. So ana ra. So magulat ra ta nga maluto siya. Please like and subscribe our YouTube channel, guys. So, ready na itong lamisa. Sudan na lay kulang. Ito na si Tony dito. Say good morning to your subscribers and viewers.
Good morning.
Ready na itong lamisa, guys. Sudan na lay kulang. So, magkita-kita ta later. Thank you for watching, guys. And again, please like and subscribe Tony and Titing. Bye-bye. Good morning. Have a nice day. Mo din atong giluto, guys, corned beef with patatas and carrots, di ba? Pabuto na lang na nato nga mahumok or maluto ang mga gulay, then ready to serve. That's it. Please like and subscribe. Bye-bye.
Mura ni ga walking, shout out ng Venus. Mura ni ga walking, guys, nga gadala og paypay. Kay iya daw ko nung isampong day niya sa init, guys. Sige, enjoy walking, guys. <laughs> Ay, nagtinapula na sad mi karon. Sagdi lang kay anytime pwede ra man ta mobalik kay dinhi ra man sa Derby pud. So na po na mga girl, golden girl, guys, oh. Golden girl is coming. Tulo ra sila karon. So it's another day today, guys. Good morning. Please like and subscribe. Bye.